Hello mga suki! Gusto mo bang kumita ng pera mula sa YouTube? Gusto mo bang malaman kung paano gumawa ng YouTube channel at maging monetize sa taong twenty twenty-five hanggang kasalukuyan? Watch this video hanggang dulo dahil ituturo ko ang bawat step na kailangan mo para maabot ang requirements ng YouTube. Step one. Gumawa ng Google account. Kung wala ka pang Google account, visit google dot com at sundan lang ang instructions para mag-sign up. Step two. Punta na sa YouTube at mag-create ng channel. Pumunta sa browser and type google dot com. Pumunta ka sa Google app at click ang YouTube icon. Pag nakapasok ka na sa YouTube website, pumunta sa profile picture, click at pumunta sa Create Channel. Mag-pop up ang tab kung saan mayroon ng naka-designated na pangalan at handle ng iyong channel. Pwede mo yan palitan sa customization channel pag nakapasok ka na sa iyong channel. Ano ba ang handle? Ang YouTube handle ay isang unique identifier o username para sa bawat creator o channel. Ginagamit ito upang mas madaling mahanap at makilala ang isang YouTube channel. Heto ang ilan sa mga pangunahing purpose ng YouTube handle. Mas madaling pagkilala, gamit ang YouTube handle, mas madali kang makikilala o maitag sa mga comment section, posts, o videos. Pag-customize ng V U R L, kapag mayroon kang handle, maaari mo ring gamitin ito bilang personalized na U R L para sa iyong channel, tulad ng youtube dot com at your handle, na mas madaling tandaan. Pangatlo, pagtatag sa comments at posts. Pang-apat, pag-iwas sa duplicate names at panglima, mas mabilis na paghahanap. Okay, balik tayo, then click Create Channel tab. And boom! Congrats! May YouTube channel ka na. Ngayon, punta tayo sa Customization Channel tab. Dito lalagyan natin ng YouTube banner and profile picture gamit ang Canva. Madali lang ang mga steps at siguradong magkakaroon ka ng professional looking na design para sa iyong channel. Una, pumunta sa canva dot com at mag-sign up para sa libreng account kung wala ka pang account. Kapag naka-login ka na, ay search ang YouTube banner sa search bar. Maraming pre-designed templates ang Canva na pwede mong i-customize. Pumili ng template na babagay sa iyong style. Halimbawa, ito ang napili kong template. Pwede mong baguhin ang text, kulay, mga larawan, at background para mag-match sa branding mo. Para palitan ang image sa template, pumunta sa Upload, then Upload Files, at hanapin mo ang gusto mong ilagay na larawan.
Pagtapos ka na sa design, click mo lang and share button, then download. Automatic na mag-pop up ang default folder mo pagtapos na ito mag-download, pagkatapos ay click save. Ngayon, gagawa tayo ng profile picture. I-search ang YouTube profile picture o logo. Muli, maraming templates na pwede mong pagpilian sa Canva. Piliin ang design na babagay sa iyong banner at i-customize ito gamit ang iyong pangalan, logo, o anumang personal touch. Kapag tapos ka na sa profile picture mo, ay download ito at pwede mo na itong i-upload sa YouTube channel mo. Ngayon, pumunta sa iyong YouTube channel, click Profile Picture, click View Channel, pumunta sa Customize Channel section, at i-upload ang iyong bagong banner at profile picture. At yan na! Naka-create ka ng YouTube banner at profile picture gamit ang Canva.
Salamat sa panonood! Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod naming uploads. Kung may tanong o suggestion ka, iwan mo lang sa comment section at susubukan naming sagutin. Kita-kits sa susunod na video.